Yon, kumusta mga kaspero? So panibagong gabi naman na pamamana natin at welcome back sa ating channel. Bali muling nasundan yung gabi na pamamana namin. So muli naman tayong mamamana. Samantalahin natin habang hindi tayo nakapagtrabaho. Bali kasama natin ulit si Doydoy at si Pare Christian. Tatlo kami, tapos inaantay pa namin si Ricky, yung sasama sa amin ngayon. Bali yung langoy namin simula dito sa sapaw ng Magasang, tapos iikot kami papunta doon sa may bayan sa Sitio Matangyaron. Doon na kami aahon. Andun na yung isang motor namin na service. Bali doon na namin iniwan. So sana makarami tayo ng huli at yun, gabayan tayo ng Panginoon sa ating paninisid. So yan, at sa mga bago pa lang dyan sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para parati kayong updated pag may bago tayong upload na video na kagaya nito. So ayan, abang-abang lang mamaya pag sisisid na kami dun sa bahura na papamanaan. Sana may biyaya at bigyan tayo ng pangulam, makalibre man lang. So abang-abang na lang mamaya. Nag-ulbo pa sa amo. Ito, mahal pa sa Magasang. Alright mga Spero, umpisa na natin yung paglalakad papunta sa spot na aming pagsisimulan sa pagdive. Sana may biyaya tayo na makuha ngayon. Alright mga Spero, dive na tayo. Doon na yung mga kasama ko na una na. Tara, let's go.
Ha! Unang huli agad, surahan. Ay, sana marami yung sampa. Ay, thank you Lord. Ay, thank you Lord, nagitik. Nauporta natin, oh. Gandang tama. Ay, pantinula. Kanuping. Ay, tatakbo ka pa ha. Laki pusit mga kaspero. Muntik pa kong iwanan. Ay, bus-bus mga kaspero. Ay. Ay, sumikip sa butas. Ay. Another pusit mga kaspero. Ay.
Ay, salamat. Ay, timbukan. Malaki-laki na daw. Puro katambak sa luyo. Kaya mga kaspero, ahon na kami.
Pero na Englishman.
Ha?
Kaya mo ba mag-ano, Englishman?
Makuriyo kay makiwa man pa no.
Oo.
Aw. Waki. Malakas na yung agos. Salubong na.
Ay, ito, kung pa-plaster ko lugod, wow, ganman.
Ahon na kami. Daw. Padali kaliwat. Aw, arungan.
Oo.
Na ito, tabugok.
Tabugok.
Si Christian nga ito, power ikaw ano? Banagam pa. Oo.
Pares ka na natin.
Parehas na rin.
Wala ko pa kayo mo na itong
Pero kung di rin ito masulubong pa doon sa may kanto dito.
masulok.
Wakunta inahayop na.
Makadali. Makalibre. Ano?
Sira ayun guys.
Katambak oh.
Hindi ako English nakakabing.
Pangsabak. Di lamang damo. Ha?
Lang.
Oo.
Oo, puro pa na si Nanoy.
Kamasuhon.
Naging pana ko.
Kamasuhon ito.
Kumaso ito?
Ayan, good morning po sa inyong lahat, sa mga solid viewers natin, subscribers, at sa mga OFW na nakakapanood ng ating video. Maraming maraming salamat po at sa inyong patuloy na suporta sa channel ko. At bali, pasensya na po kung ngayon lang ulit tayo makapag shoutout sa mga nagpapa-shoutout sa atin. So ngayon lang po tayo makapag-shoutout. Pasensya na po kung sa last video natin ay hindi tayo nag-shoutout dahil kukunti pa lang yung ano natin, bali nag-ipon pa tayo ng shoutout natin. At syempre, patuloy pong nagpapasalamat sa walang sawang panonood ninyo. At so bali shoutout na po tayo. Kahit sa kunting video natin ay sana po ay nakapagbigay ng aliw at libangan sa inyo. So habang nagpapahinga, lalo na yung mga may mga trabaho. So, yun, maraming salamat sa nakakapanood ng mga videos ko. At bali shoutout na po tayo. So shoutout po kay Sagay Adventure from Western Samar, Calbayog. Yun, maraming salamat po. Shoutout kay Dark Sea Divers. Shoutout kay Kalois Storiator. Yun, shoutout po. Shoutout kay Yoyo Mirror TV. Shoutout kay Dos Adventure. Shoutout kay Espero Pimula. Shoutout kay Bino Bix Vlog. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay Darling Gabi Jane. Shoutout kay Bisayang Niwang. Shoutout kay Nini Chua from abroad. Yun, shoutout po. At shoutout kay Rapi Spearfishing at sa kapatid na si Renan Fishing Adventure, yung kapwa Spero namin na taga Alin, Northern Samar. Yun, shoutout po sa inyong dalawa. Shoutout kay Ken Spearfishing. Shoutout kay Lianon's Fishing Adventure. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Shoutout kay Anime One Action. Shoutout kay Bayangan Fishing Channel. Shoutout kay Jun TV Vlog. Shoutout kay Mandaragat Ren TV. Shoutout kay Dolph TV Mix. Shoutout kay Matsuki Mix Vlog. Shoutout kay Hingatungkan Divers. Shoutout kay Geronimo Gubak from Negros. Yun, shoutout po. Maraming salamat sa panonood. At shoutout kay Pen Expert One Life History. Yun, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At yun, syempre patuloy po akong nagpapasalamat sa walang sawang nanonood. At kahit bihira lang tayo na ngayon makapag-upload dahil busy-busy pa nga dahil malapit na yung pistahan dito sa amin. Kaya siguro pagkalipas na lang ng pistahan tayo makapag-adventure ulit ng madalas dahil medyo tapos na yung mga trabaho na at gawain natin. So ayan, bali abang-abang lang sa sunod nating video. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.